Kasalukuyang isinasagawa ang tree planting activity dito mismo sa Barangay Opol, Misamis Oriental.
Nakiisa ang mga miyembro ng Regional Police Community Affairs and Development Unit 10, Regional Mobile Force Battalion 10, Regional Finance Unit 10 sa sinagawang tree planting activity sa Barangay Bagokbok, Opol, Misamis Oriental. Ang naturang aktibidad ay inorganisa ng Team CDO 4x4 Club kasama ang iba't ibang private organizations. Nakiisa rin ang mga miyembro ng Philippine Coast Guard, Aero Photographic Society, Department of Environment and Natural Resources at Coast Guard Auxiliary. Sa kabuuan, nasa mahigit kumulang 200 puno ang naitanim ng mga naturang grupo.
From the Regional Mobile Force Battalion headed by Police Lieutenant Colonel Israelin Zamora Lauren, kami ay nagpapasalamat sa team 4x4 CDO kasi naging part kami ng kanilang program na isa din sa core values ng ating PNP na makakalikasan na nakatulong kami sa kanilang tree planting activity.
The organizer of this tree planting activity is Dennis Ohashi, event coordinator. He's from Team CDO 4x4 Club. And he's also an applicant of Philippine Coast Guard Auxiliary. That is why we are here to support him.
Ang PNP is very much active doon sa endeavor na ganon kasi as the prime enforcement agency, aside from providing security, this activity, they are also active, hindi lang sa ganitong activity, also to the other activities of DENR and the private sector also.
Ang ganitong aktibidad ay pangunahing hakbang upang mapangalagaan ang ating kalikasan at maisalba ang kinabukasan para sa susunod na henerasyon.
Mula dito sa Barangay Opol, Misamis Oriental, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.